Ayusin mo yung tiki-tiki mo sa akin, ha? Saan so, lang lang pumunta doon sa may school? Sabi ni papa, pinapunta kayo ng ano, teacher. Sasampalik so, ko yung teacher mo. Ba't yung papapuntayin doon dapat ginagawa dito sa bahay? Sige, papunta ako doon. Sa, sa paglinisin mo dito, sa pagsaihingin mo, paghugasin mo lahat. Ayaw din yung papa pumunta. Sino ang pupunta doon? Yung ninong mo, papuntayin mo yung ninong mo doon. Ayaw ko dyan, wala akong time sa mga ganyan-ganyan. Ayaw, gusto ko kayo. Matuto kayong tumayo sa mga paa nyo. Ha? Ah? Eh? Yung hindi mo na kami kailangan. Oh, shit! Di ba? Kahit ikaw lang mag-isa, may bitaw ka. Hindi puro... Puro laro kasi ang ginaatupag. Puro laro, wala nang ginagawa. Ay, agay, agay, agay. Agay, agay, agay. Mo, agay. <laughs> no, agay, agay. Nahay blood ako sa'yo, Bon. Tapos yung values mo, ang tataas ang values. Oh my God! Wow! Ilan yung values mo dito? 86? 86. Ang galing. Very good naman yung anak ko. Dumapa ka nga. Bakit? Ang taas na nga yun na. Ah. Buti na yung English ko, mataas yan. Ayaw ko ng Pilipino. Tapos may nakuha kang award. Papakitin ako dun sa stage. Most behave. <laughs> Tahimik lang ako doon. Anong ba? Ka matahimik ka ba sa buong mundo? Bakit <laughs> ibo ako doon sa stage pag ano, mayroon ko nang kuha ng award award na ano? First honor, second honor, hindi most behave. <laughs>